Hello po. Happy Thursday. Welcome to my channel. Ito po yung vlog ko guys. Dito po kami ngayon sa Drydock World Dubai. Papasok na po kami ngayon dito sa Caro. Papuntang Drydock. Ito yung vlog ko guys. Dito po kami ngayon sa Dubai. Ito yung mga kasama kong mandirigma, uh, dakilang seaman. Uh, ingat kayo lagi mga tropa kong Pascagoula. Kung saan man kayo naroroon ngayon sa mundong ito, sa mundong ibabaw, mag-ingat kayo lagi. Salamat pala sa lahat ng mga O F W po natin, mga fisherman natin, mga seaman natin, lahat ng mga O F W, mag-ingat kayo lagi. Ito yung vlog ko guys. Dito ako ngayon sa Dubai. Nag-drydock po kami dito. Mag-ingat lagi kung saan man kayo naroon sa mundong ito guys. Ito lang yung vlog ko, pabahagi ko sa inyo po ang trabaho ko ng mga seafarer, mga magiting nating si seafarers, mga marino. Ito yung number one marino sa buong mundo. Pilipino, the fighting spirit. Kahit anong mangyari, walang susuko. Basta Pinoy, laban lang. Thank you for watching.